Isa sa mga rules mga kapareng, kinakailangan na wag mong igagalaw yung kamay mo. Wag na wag mong gagalawin yung coin. Huwag ka magkunwari na, na, na gumalaw yung coin o gumana kasi sabi nila, sabi sa mga rules, ay maaari daw na magkatotoo na may magpakikita sa'yo o may magparamdam sa'yo. Kaya isa, isa yan sa mga napaka-importante na dapat mong tandaan bago simulan, no, tong larong to. Okay, so here we go. Oh, stay. Chuchu, diyan ka lang. <laughs> Dito ka, dito ka, dito ka. Dito ka. Op, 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 op. Dito ka. Halika rito. Dito ka. Pumunta ka sa kabila. Halika. Diyan ka lang. Stay. Okay, pagpasensyahan niyo naman. Kasama natin si Chuchu. Yan. Anong oras na? Gising ka pa rin. Ha? Anong oras na? Gising pa rin siya. Pagpasensyahan niyo na. Gusto niya raw sumama eh. Yan. <laughs> Mm. Yan. Diyan ka lang. Stay lang. Simulan na natin, man. Espiritu. Espiritu. Tinatawagan kita. Magparamdam ka ngayon.